Ako mabaga naman.
Pinagsanib na puwersa ng dalawa cute.
Basta ka, Bags.
Basahan natin mga karabas para matanggal yung dikit sa pala.
Bags.
Na,
Na! Ito!
Laki!
Na!
Bro.
Ngikit na.
Pasok mo si Bags.
<laughs> Ito mo, no, timin mo, no.
Ha? Isa pa? Paikot ay? Meron to. Nado si Bags eh. Lalim na lang. Oh. Masya kita?
Ipaket board.
Layo na. Ano?
Ito. Board, to. Yan, sakto yan. Yan, patay mo lang yan.
Masya ka baga.
Aray, aray. Yung ko.
Kumaga Bags.
Alam mo, ganahan ka. Narado sa buhay ba?
Ayun.
Isa sa ito, pagit mo, no? Pataas talaga. Meron kaya ito naman sa taas?
Yun yan pag nakakaramdam na.
Yakyat.
Yakyat.
Bon.
Nakakaramdam na ginagalaw ang butas niya. Alam niya kung pagkain.
Nagalaw-galaw niya kasi ang butas. Oh.
Yan, sakto yan, Bon. Baka madali na siya dyan, mapakita siya dyan.
Oh. Bag.
Dali mo nata.
Nahati na ba? Kada.
Diba?
Ano pa?
Di pa siya, Bon. <laughs> Langoy-langoy ito. Yun na. Iwa na alimango.
Tak na.
Sumipit ka na.
Ano siya? Laman.
Wala na.
Parang wala. Wala. Wala pa. Ano ito na?
Diyan, tingin. Oh. Ah, wala pa eh.
Naglakad-lakad bro.
Ah, dito.
Pinagod lang tayo dalawa mon.
Mga karabas, mayroong butas dito. Hindi ko na sure kung mayroong laman, pero may bakas eh. So, nandito siya sa loob. Ayun o.
May akad man?
Yan.
Wala.
Meron bro. Ano?
Hindi ko lang sure kung nandiyan siya sa loob, kaya tusukin natin. Para sureness. Ito mga, parang wala. Wala din. Masarap. Ito na. Parang iyak mo. <laughs> Yung buting-ting na.
<laughs>
Kain ko to.
Meron, malalim pa.
Kain ko to, sayang.
Aray ko. Ano na putik. Yeah. Another hukayan na naman, hukayan, hukayan.
Sarkat na to, sarkat.
Abo, lalim na puti. Good. Hindi na agad.
Meron na.
Uy, magbalik dito ah.
Ang tibog.
Agad na.
Ito pre. Ay, sagad na.
Wala.
Wala naman. Sayang.
Maganda ng butas eh.
Ay. Isa na namang sayang, wala naman.
Ugat.
Ugat.
Isa na yung mandukutin mo.
Oh, babaw.
Okay.
Pundo na, pundo.
Kamay mo na.
Lali.
Ganda na akad din, no?
Hmm.
Alin? Pero pala mon.
Oh.
Saan yung dukot natin kasi mon?
Ako nagdula na. Sabi ko dyan. Dapat takbo dito man.
Ewan ko lang. Pag kinagat tayo meron. Pag wala, wala yan dyan. Lamags? Ito na, yun na, ito na. Ito na.
Pa, ano nang butas man eh.
Ha?
Ikis, ikis.
Iba-iba.
Magulo. Maugat kasi dito, Brad. Ganyan.
Man, pala man. Tsigan ko to hanggang na ng uwad dito.
Oh, sakit.
Hap ka dun mon.
Meron na doon isa.
Kunin mo na yun.
Pa, ano yung uwad?
Natin, tingnan natin ito.
Karabat, makita sa taas.
Karabat lang.
Harabas, makita sa taas. Eh, doon pa daw yung talagang pwesto ni Raimundo. Tara, tara tayo tayo.
<laughs> Ay, dito?
Sige, punta ko yun.
Dito, bro. Palinawan mo na mata to.
Puti lang niya.
Ito, ilaw ko niya.
Ay, putik na oh.
Oh, puti. Yan ako, oh. Ito, butas ata to. Ito. Yan. Puti natin.
Liit.
Wait, ata. Ito din bag.
Bakit?
Ano laman? Ikot.
Uwak ko.
Sige.
Oh, grabe man to.
Abot man ang tubig dito, man.
Bakit dyan?
Lalim. Sige.
Ano pa
Harabas, naghahanap tayo ng butas. Yung tayo dinala ni Raymond sa spot niya. Napakaganda pala mga karabas.
<laughs> Sakit na tuhod ko ah.
Ganyan mo mga karabas, oh. Para makita mo yung butas. Ang galing.
<laughs> Hirap pa to. Sige. Chamba na akong makahanap ng butas.
Na pag mayabang niya pa ito mga karabas. Lagi daw siya dito dati nagkapangalima. Ang ganda pala area niya dito.
Ito bags oh. Ayun bags oh.
Sir.
Why? Jesus.
Doon siya mga karabas.
Ayun bags, laki. Oh.
Malaki daw ang alimango dito mga karabas.
Wala makakad.
Masiksik lang ang alimango dito. Ganyan, ganyan.
Sakit na ng tuhod ko. Diyos. Dead end.
The end na. Oh, the end na. Tapos pa. Uy, uy!
May tumunog. May laman bags! May laman bags. Isa pa sana. Isa pa sana tayo. Yun!
Sa ano yung kahoy?
Pumasok ah. Ano tumutunog bags?
Hindi ko alam. Sagad na eh.
Yun oh.
Oo, ano yun?
Kami nagbubunggo ka.
Buntog siguro dito sa taas.
Nagbubunggo ka bro.
Ito pala ping na. Wala pala mga karabas.
Yun mga karabas, nandito na tayo sa bukid. Ito na ating huli lang. Ito. Ito lang. Pero may gagawin tayo dyan. Dalawa ko natin ng gulay. Sarap yun. Gata. Gataan natin. Yung dalag, ipirito natin. Ihalo din sa gata. Para uy. Kapoy eh. Yung bags.
Prepare tayo mga karabas ng ating ingredients. Wait lang.
Ibo. Mga 2, 4, 6, 8.
Mga karabas, prepare na tayo ng ating ingredients. Pagsaluhan na lang natin yung ating nakuhang alimango, 2 piraso. Wala talaga eh. Wala talaga nagpahanap ng butas mga karabas.
Dalag pa ay.
Ano tayo ngayon? Ano? Yung
Kalayo-layo na napuntahan namin. Pinuntahan pa namin yung area ni Remo na dati.
sobrang gwapo. <laughs>
Gwapo, <laughs> kasi cute niya. <laughs>
Dami-dami. Tambak pala dun bro, no?
Dati.
<laughs> Nate.
Dati pala.
Wow! Sarap pa sa kalabasa.
Tiyaga na lang natin ito mga karabas. Tatlo lang rin naman tayo mga karabas eh. Pwede na yan. Daan na lang natin mga karabas sa gulay.
Yun.
Wala talaga, matumal. Sa pante, tumal din. Dami sana isda, tilapia. Kaso lang, ayaw. Hindi tugba yung pante. Lambat. Kailan sana naman, 17 mo na oh. Yung mata niya 17. Yung kay Nick, ano lang yun eh. Lucy no? Pang banak lang talaga yun. Kaninong mat naman, ano yun? Malaki mo na oh. Malaking mata.
Okay, ano, padagat.
Pandagat.
Wala gid nagtugma ano. <laughs>
Kaya tiyagaan natin mga karabas yung huli natin 2 piraso.
Dalag pa isa.
Tiin lang ni Raymond sa gitna yun, pwede na yun. Hindi eh. Talagang buhay. Minsan wala. Minsan madami. Kagabi mga karabas, tiba kami. Yung nang sisid kami.
Binawian tayo ngayon.
Bumawi naman yung mga karabas. Wala, kid!
Yun mga karabas, ipirito natin tong ating dalag. Ito pala yung ano, itong huli natin kanina. Ito naman yung sa akin, dinonate ko na yung nabaril ko dun sa gilid ng bahay. Ayun, prito na natin.
Selfie yan eh. Ganito na na isa.
Ha?
<laughs>
<laughs> Dami palang yung ano. Luwag na luwag yun ah. Pinagkakaroon pa lang, punong-puno.
Mga karabas, start na tayo magluto. Sibuyas! Bawang! Lagyan na tayo ng gulay. Kalabasa muna. Eh, sama natin sa bisa yan. Ay, mahirap paglambot yan. Sitaw at sigarilyas. Tama na yan. Oh, tatlo lang tayo. Mga karabas, lagyan natin ng tubig para nilagay na natin yung ating alimango. Yan. Ito. <laughs> Kailangan natin mga karabas yung alimango para maluto siya.
Pula agad wag no.
Ako dagat. Dami.
Dami ah.
Dami ng sahog mga karabas.
Ano wala ang alimango.
Kaya bawi na tayo sa sahog. May ano pa naman tayo eh. Dalag.
Ano?
Dito lang ako.
Mga karabas, lagay na natin ng Coco Daddy.
Ita. Yun oh. Wow.
Haluin lang ulit natin yung mga karabas. Lambutin ng mga gulay na yan. Ay, timpla naman natin ah. Timpla natin ng patis mga karabas para maglasa na talaga.
Andun ako ba? Bago na ako magluto. Wow.
Oh, ganda ng handa mo ah.
Salong-salo ang patis ah.
Tansyado. <laughs>
Parang
Tansyado.
<laughs>
Tansyado no?
yun oh.
Ano pa yan?
Dagdagan mo pa yan. Yun, walang butas. Tapos na yung kumakalat yung patis. Sarap. Yun.
Ana.
Alat.
Sakto lang kay Raymond. <laughs> Pero pads na yun. Mga harabas, lagay na natin yung dalag na pinirito ni Boy Cute. Luto na rin yung mga harabas, isa tulong na natin. Luto na rin itong mga gulay. Lamisa. Limango, luto na rin.
Mm.
Kain na po tayo mga harabas.
Kain po!
Kain po, hapunan.
Abaw ah.
Saluhan na natin tong nakayanan natin.
Abo.
Ito lang talaga ang nakayanan.
Ito lang talaga.
Busugin tayo ng nakayanan natin.
Kain po.
Ito.
Sarap.
Ano? Hindi man.
Sabi ka may peng.
Hindi, sa'yo na yan.
Magat.
Ipit ka na yan.
Sipit yun yan?
Mm.
No, ito na yun, no?
Ganda-ganda oh. Mga naputol. <laughs>
Doon pa sa naputo na sipit?
Patang kalabasa bag, maligat.
Ligat nga. Bones kain.
Bala.
Ay, Bones.
Dati madami ang limango doon. May kami ka na, wala na. <laughs> Isang tusok sa mata mo.
Buti si Raymond, mataas.
Takado.
Hanggang dito na lang yung tabon. Abo, sa akin, sakto sa mata eh.
Ako nang ganito lang. <laughs>
Hukay-hukay, walang laman.
Dami kami hinukay, wala laman. No?
Nagalisan. Isa naman malalim, ganda sana ng ano, butas. Malalim masyado. Gaya.
Sarap na nakuha. Mataba pa naman sana limango, no?
Yeah.
Bigat-bigat.
Oh, Labas kadilaw lang. Eh. Puno-puno yung ano na to, sipit.
Hindi natin talong.
Ito ay pamukpok eh.
Taba.
Yari sa kutsara ni Papa Ping ngayon. Kapal-kapal oh. Hmm?
Magagamit na.
Oh, bags, try bags.
Magagamit na pong yung nabili mo.
Bang! Bang!
Bo, puno-puno.
Oh, palo lang ah. Abo!
Nagano siya yung ano niya, yung laman niya, nagadikit na sa ano.
Taba, no?
Magtaba.
Laki. Sarap.
Kaya mo no, mag-din. Ha?
Bagang.
Bo? Pitik-pitik lang para.
Bo.
Bo. Oh! Wala. Uy, huwag ka maghiwalay.
Sarap.
Punong-puno oh. Oh. May na yan, panghuli na yan. <laughs>
Last bite.
Timing.
Siguro sa labas lang yung mga ano na yun eh. Yung mga ano.
Ang kilabasan.
Labas yun. Sa loob. Solve sa dalawang limango. Sarap ng laman niya.
Kanin pa, kanin pa.
Pokemon. So, dami siguro butas dati doon mo, no? Sa area mo na yun.
Napasok na rin ng mga Tagalog dun eh.
Abot sila doon. Dahil na yun ah.
Bangka. Puta nila. Pero ang alimango, gabalong. Umabos-ubos sa manggaling. Sana kaugalian na nila yung maliliit ginabitawan. Kaya tuloy-tuloy.
Tamis ng alimango eh.
Good.
Nangitang pa tayo eh. Tapos mo na.
Hangin no?
Mangyaya si Ninong Matmag ano. Mangitang daw. Ito, lakas manangin. Mahirap.
Naka-error din ako. Hindi ako makasama.
Mahirap ang ano. Kala lang.
May apis eh. Dito. Yun, lumabas.
Iba ang lasa ng limango na to. Tamis-tamis. Sarap.
Sa pantulog natin na to. Dahil lakad eh. Ano pa man?
Mo, kakahid ko lang bags.
Ito, sigarilyas. Mga harabas, thank you po sa panonood.
Salamat po.
Busog kami, busog. Busog kami sa dalawang pirasong limango.
Dalawa lang pero solved.
Thank you po.